Hindi
So, ever since pla- pangarap mo na talaga ang UK.
Yes! I am a Potterhead.
Okay. Because, uh, fan ka na ni Harry Potter?
Oo, hindi kasi parang ano ba, ang UK dream ko kasi nagsimula sa Harry Potter, but looking back, ang benign kasi ng UK for me. Yung parang mm, perfect siya sa mga bookworm na katulad ko. Yung andun ka lang, may coffee, tas basa-basa ka lang ng libro.
Hmm.
Hindi siya kasing ah engrande ng US dream ng iba.
US.
Mm.
Pero chill kasi sa akin yung UK. eh. Ultimong lahat, ultimong safeguarding and everything. In comparison sa ngayon, wala kasi akong US dream. Parang ever since nung bata ako, kahit nakikita ko na sa US sila, di kami hindi, UK pa rin.
Pwedeng US, oh, mabilis.
Hmm.
Gryffindor for the win. <laughs> Yeah.
Ah, Gryffindor. Thank you so much, Claire.
Gryffindor.
So, punta na natin yung isa pa na pupunta, papunta rin ng UK next year. So, tanungin natin si Eli, guys.
Assistant.
Ito naman si Eli. Hi, Eli. So, gaano ka na katagal dito sa Saudi?
Um, magto, hindi, magto two
One decade.
Magto two years.
next year.
Ah, okay.
Actually, almost, uh, basta one year and mga six months, mga ganun.
Mm.
Kasi nag, uh, first company ko, ang nagtulak sa akin papunta dito ay ito.
At yung nagtulak.
Tinulak niya.
Tulakira.
Tinulak niya ako papunta.
Siya yung nagtulak kay Kuya Philbert, tapos siya yung
Actually, hindi, hindi yan.
Talaga nagtulak eh.
nagtulak. Siya talaga yung taga-tulak. Tulak, guys, pusher to, guys.
Actually, hindi niya tinulak eh. Hinila niya. Hinila niya ako papunta dito.
Yeah. Na siyang nagtulak ko para pumunta ka dito.
Kasi, <laughs> hinila niya ako papunta dito. Kasi we're best friends for eight years sa Pinas since 2015. Tapos, ah, hindi ko akalain na makakapunta talaga ako kasi wala naman akong balak mag-abroad noon. At maganda naman ang position ko sa Pilipinas.
Mm.
And um, hindi naman ako ganun ka, madaling naman ako mag-ipon. Anyway.
Mm.
But, to experience lang ano, kung anong buhay dito sa abroad. So, nap- napahila naman ako <laughs> bigla.
Mm.
Uy, napahila. Biglaan yan.
God's will.
Actually, biglaan yun. Kasi, sinabi niya lang sa akin, para sa December din yun, January, ano, requirements.
Mm.
Tapos March, nakarating na ako dito, 3 months lang. 3 months, 2 months.
Mm.
Tapos nandito na ako bigla.
So, yun lang yung ano niya, gap niya na una si Claire dito ng ilang buwan.
Nauna lang siya ng 6 months. Tapos, parang, parang, ako talaga tumulak. Sige, tulak ka na. <laughs> Diyan ka na muna sa KSA. Tapos, tingnan natin kung okay ba dyan. Tapos, sunod na lang ako, ganun. Ako lagi sumusunod eh.
Ako ang mole.
<laughs> siya yung lagi nauna.
Mm.
Ako yung sumusunod. Tapos, mapupunta na siya ng UK. Mauuna ulit siya. Tapos, ako na yung
Pero actually,
Okay.
susunod.
trivia lang alam mo, yung UK dream, hindi ko yun solong dream. Kaming dalawa talaga, UK talagang pupuntahan namin.
So, fan ka din ng Harry Potter?
Hindi naman ako sa fan ng Harry Potter. Basta, hindi, wala.
Lord of the Rings yata.
<laughs> Sabihin ko sana Lord of the Rings.
Lord of the Rings yung kanya.
Eh, yung mga Bridgerton.
Oo, nag-review na kami noon ng OET sa Pinas pa lang.
Bridgerton. Oo, nag-prepare na kami na ng OET pero parang hindi kami, basta sa sobrang busy noon kasi nag-pandemic.
Ala, hindi agad natuloy yung exam. Tapos, kailangan pala pumunta muna dito para <laughs> matuloy yung exam.
Dito pala ang exam, hindi pala doon.
Mm.
Oh, dito pala ang exam. Hindi pala doon.
So, last, may last question pala ako.
Ayun. Ano pa ba?
So, ano yung mga re- procedure ng ano pag-apply doon? So ba, para sa mga makakapanood din sa future, ano yung mga ginawa niya requirements? Ano yung first step para makapunta kayo diyan? From KSA to ah.
Okay, from KSA, first step is <laughs> mag-pray.
Mag-pray.
Uh, pray
Yes.
Mag-pray and dapat talaga mailatag mo yung plan mo na makakapunta ka doon specifically.
specific na plano
Next is mag-ipon kasi ikaw muna ang magagastos kasi exam, lahat ng exam.
Mm.
And then, prepare yourself for your examination. Siyempre, English exam. Although, dito kasi, di naman nalalayo sa Pilipinas. Pero, sa mga co-nurses namin dito na may balak, mas maganda talaga kumuha ng exam dito kaysa sa
dito sa Pinas.
Mm. Sa Pinas.
Pilipinas.
Okay.
Kasi, hindi ba ka, parang napaka-welcome, hindi naman welcoming eh, parang comfortable lang na magkuha ng exam dito kasi although, di mo kasi talaga kakilala yung mga ka-exam, ah, yung mga co-examiners mo ganun.
Mm.
So parang hindi ka ma-pressure na, ay magaling to, magaling to. <laughs> Hindi ka mape-pressure na ganun kasi wala namang magsasabi sa'yo na, huy, anong, ano, anong exam ganun, anong sinagot mo sa ganito, ganyan, ganyan.
Oo. Oo nga.
Wala. So, napakatahimik lang. Although, hindi ko din naman alam kung ano yung preparation sa Pinas. Kaya lang nakaka-intimidate pag kapwa mo Pinoy, yung parang kasama mo. Although dito, may mga Pinoy din naman. Kaya lang kung hindi mo siya kilala, parang ano, napaka-peaceful lang na, so, ako lang.
Kasi kung kasabay mo sa Pinas, halimbawa, halimbawa achiever to, ito yung owner ng
Oo. Hindi ka mako-conscious,
Oo, hindi ka
batch
ganyan.
ma oo, hindi ka maka-conscious na parang, ala, ano kaya sinagot nung <laughs> ano kaya sinagot nitong kapwa
namin. Oo.
At saka, ano, first hand experience, napaka-cooperative ng mga, ano dito, interlocutor.
to? Mm.
As in, parang ano, nagbabasa lang siya ng spiel, pero yung, kasi nga recorded lang yung voice.
Oo.
Yung reaction ng mukha nila encouraging.
Mm.
Sad to say, sa Pilipinas kasi it's not the same. Marami ako nababasa sa mga group na napupunta sila sa parang, weird enough, parang ano, hindi ba racist yung term eh, pero parang, nang, oo, nang aano kanila, pinagtatawanan nila yung mga estudyante nila.
Iba-bash ka about sa language mo, sa pronun- pronunciation mo.
Ah, okay.
Lalo na kung ano, for, pag, ano siguro pag first timer kang kumuha ng exam, tapos ah, mali-mali pa yung pronunciation mo kasi nga kinakabahan ka or
Ganyan.
Mm.
ano, nape-pressure ka. Although, isa lang <laughs> naman yun. Kaya lang, kung dito baga, ini-encourage kang, sige, kaya mo pa yan, magsalita ka pa. Pero pag sa Pinas, sa parang ititigan ka na lang na ano, na parang, ah, yun na yun, <laughs> yun na yun.
Natawanan ka pa at time.
Parang, sa kanila, humihingi pa sila ng more pa, magsalita ka pa ng more. Dito, kung ano lang kaya mong ibigay, at kaya mong sabihin in a, siguro in a good way, ganun, ano, para maiintindihan na, ah, yun lang yung kaya niya. Yun. Ah, pangatlo, siguro, yun, maganda yung maki-join ka sa mga groups.
Okay. Mga nag may mga groups na for the, for the review to.
Oo, sa mga groups na for, oo, for OET or yung mga papuntang UK visa. Kasi may mga tips doon na makukuha ka eh.
Okay.
Na kung paano mag-apply.
In addition, alamin niyo kung anong gusto niyong puntahan sa UK.
Mm.
Kasi ang laki-laki ng United Kingdom. Akala ko dati pag sinabing UK,
Correct.
Isang
halimbawa, khobar, mga ganyan.
Oo.
<laughs> Hindi. May mga Wales, ganyan.
mm. May central, may countryside.
So, saan kayo mapupunta?
Ako sa Derby. Kasi, oo,
Derby.
Derby is
Ah, okey.
Derbyshire.
ano, countryside,
Countryside.
Hmm.
countryside.
It's an hour and a half, almost two hours away from London by train. Pero, consider nyo kung saan nyo talagang gustong place. There are people talaga na London ang target. Walang masama doon.
So, nag-search na rin kayo anong meron sa Derby for sure.
Oo.
Anong meron sa Derby na na-search niyo?
Puro mga museum. <laughs> Real talk museum kasi
Hindi.
Museum.
sobrang quiet ng countryside. If you're a, ano, if you're a party person, uh, countryside is not for you.
Ah, mag-central. Mm.
Baka ma-depress ka kasi the weather, gloomy, ganyan.
Okey.
Tas walang pasyalan masyado. Well, mall, of course.
Mm.
Coffee shops, yes. Pero kung party person ka, gusto mo yung mga tipong kagaya dito na
As in, paglabas dito eh, paglabas dito ay mabilis ang, ah, okay, party na tayo, ganyan, maraming ano, maraming tao.
wala, walang ganun.
Although, ano, ang maganda kasi sa, kung sa Central London tsaka sa countryside, sa Central kasi, unang-una tax, cost of living,
Cost of living.
Ah, okey.
mas, mas mataas kaysa sa countryside. Although,
Rent ng bahay, double the price.
Oo. Although, sa countryside, makakapunta ka pa rin naman ng Central London. Although, yun nga, biyahe. But, I mean, yung pag peaceful naman <laughs> talaga yung hinahanap mo, tsaka talagang work lang. At tsaka, basta yung para sa sarili mo, mas maganda mag-countryside.
For
Ayun.
So Mm.
especially pag family.
Mm.
Kasi una sa lahat, pag countryside, makakaipon ka. Pangalawa, kung balak nyong mag-anak, it's less likely, well, most likely na hindi ka makaranas ng uh, racism or bullying kasi sabagay, wala naman halos ganun doon kasi very strict sila sa safeguarding. Pero with regards to upbringing a family, iba pa din yung quiet ng countryside.
Mm.
But of course, it really depends on you kung mas trip nyo.
Okey.
Sabagay, mas malaki din naman yung offer nila kasi may high cost allowances sa London.
Okey. So, yung additional na lang sa tip niyo, yung mga yung kaninang tinanong ko, para sa mga mag gusto ring mag-apply na nandito sa Saudi. Ano pa ba yung mga steps na kailangan na ginawa niyo?
Maghanap kayo ng agency. I really, really recommend Andrews Manpower kasi sobrang spoon feed. Sasabihin lang nila sa inyo yung requirements.
Okey.
Plus, they have a lot of options for you to apply. From there, yun lang ang una nyo gagawin. Step 1, mag-pray. Step 2, mag-book ng OET or IELTS.
Mm.
Uh, ipasa mo lang yon sa required score, makikita nyo yun online.
And dire-diretso na yun.
Mm.
And then, from there, dire-diretso na yan.
Dire-diretso na.
Hmm.
Basta ano, makapasa ka ng OET and then may agency ka na ano, talagang i-spoon feed ka as in aasikasuhin yung ano mga papers mo.
Basta alamin nyo lang anong gusto nyo. Kasi kasuhin niya.
Kasi alam mo yun ba, ang isa pa namin na discover, once na nag ah, OET ka, parang kahit nandito ka sa ah, Saudi, may mga tatawag sa'yo. 'Di ba? May mga tumatawag from UK.
Ang dami. Ang dami.
Ang daming offer.
Para?
Oo, na para mag-offer na nag-exam ka, hintayin natin yung ganito mo, pwede ka mag-apply dito, ganyan, ganyan.
Ah.
Ma- parang manpower, ano, pooling.
Parang agency din siya na ano, na nag
Oo, parang ano, manpower pooling siya for from UK.
Sobrang daming opportunity.
Madami talaga.
nag-scout ng mga nag-exam.
Mm, nag-i-scout na sila ng exam na, na nag-exam.
So, up to you not to choose uh, which one.
Ah,
Mm.
So, yun.
okay. Eh, in terms sa budget naman, ano yung ano budget-wise na first like first quarter or first um application nyo, may kano yung ba- may
So, yun.
Actually, wala siyang bay. Ang babayaran mo lang talaga exam, literally.
babayaran or ano? Ah, okay.
Tsaka yung mga kuha-kuha ng documents. So, siguro sa Philippine peso, aabot siya ng mga say 90 to 100.
Requirements, yun lang.
Lahat na yun ha, pamasahe.
Sa processing to, processing to.
Pero,
Simula ng ox exam hanggang sa mga processing, hanggang sa requirements, ganun ka.
yes.
Lalo na kung ano, mabilis, lalo na kung mabilisan na requirements ang kailangan.
Kasama na pamasahe doon.
Kasi syempre, kailangan mo magpa-expedite, mga ganon.
Pero, ire-refund nila yun lahat sa inyo, guys. So,
Mm.
Ah, after marerefund
basically, pagod mo
Yes.
din.
lang yung naging puhunan.
Okay, nice.
Ayun. So, talagang effort at saka pagod. Yung ano, kasi mag, kaya maganda din dito sa Saudi, mabilis kasi ang pera. Although yun nga, nagwo-work ka kasi. Kaya lang, as in, ma-achieve mo kasi, oo, masusuportahan mo agad yung mga kailangan mo.
Kaya may pang-support ka sa ano mo, oo. Mm.
Kasi compare sa Pinas na ilang buwan mo pa kailangan <laughs> maipon bago mo siya, ano.
Ipunin mo pa, oo.
Tsaka mas maraming ano, requirements sa Pinas kaysa nandito na sa Saudi.
Andito sa Saudi. Correct.
Ang dami silang hinihingi pag nasa Pinas kaysa pag dito.
Nice. Meron pa ba additional na tip bago natin i-close to?
Additional tip, more prayers habang nag-a-apply, habang nag-exam, hanggang sa makarating yung mga visa-visa ninyo at ang <laughs> at ang huli ay yung ticket, ay mag-pray pa din.
Guidance.
<laughs> Prayers pa din hanggang sa makarating ka doon. Kasi hindi naman natatapos eh. Pag, pag may visa ka na, hindi matatapos doon ang UK dream.
Never end.
Kasi pagdating mo doon, ang dami pang kailangan asikasuhin kasi may another exam, may ano yung training-training.
Correct.
So, yun. Tsaka syempre adjustment pa rin sa lugar. Kaya, yun.
Weather.
Yan. So, thank you.
Tip.
Meron pa kayo?
Ano, tip.
Tip down.
Wear warm clothes.
Ayan. Tapos yun, sinama ko nga sila nakaraan mamili, nag, ano, nag, nag, magbabaon sila ng mga makakapal na ano,
Yun.
Kasi sakto, sakto kasi winter, winter, winter kasi ang dating talaga nila doon.
jacket at saka ano, dahil malamig daw doon, no? Winter.
December, ano, November. So, winter talaga.
When?
Kaya, kailangan talaga ready na sa paghampas ng mga lamig-lamig.
Kaya nga.
Yan. So with that, thank you so much,
Ayan. Thank you.
God bless. Best of luck.
Eli, si Claire, at si Kuya Philbert. Yan. Flight na nila sa Tuesday, 3 days na lang.
See you on UK.
So yan. So i-close ko na tong vlog na to para makapagkwentuhan na kami. So yan guys,
Bye!
Bye!
yun guys yung mga tip nila. So kung may mga panood nito, mag-comment lang kayo kung mayroon pa kayong question at i-refer natin sa kanila yung ano comments niya para mag sila magre-reply. <laughs> So with that, thank you so much guys for watching. I hope mayroon kayong napulot sa ating content for today's video. So kailangan ko na i-end to dahil magkakwentuhan na kami. So muli, ito po ang inyong kabayan, Aldrin Dellamas na nag-iwan sa inyo ng mga salitang It is more blessed to give than to receive. Thank you so much for watching. God bless everyone. Stay blessed, stay cool because life is beautiful. ALDRINATION, out.